Kaganda mo talaga, Angelica. Oh, ang bango pa. Tayo ka muna. Ito tayo. Mm.
Hmm, nice watch.
Uy, salamat.
By the way, ako nga pala si Angelica.
Steven.
And available ako later.
Ah, available?
Yes. Alam mo, minsan lang ako lumalapit sa lalaki. Lumalapit lang ako kapag type ko at mayaman. Maswerte ka nga eh. Bukod na sa may pangbayad ka later. Mukhang maganda pa yung performance mo. Ano nga pala yung trabaho mo? Baka kasi wala kang pangbayad eh. Eh di mas mabuti nang maghanap na lang ako ng iba.
Ah, hindi, hindi, hindi. Ah, ano? Businessman ako.
Wow! Really?
Oo.
So, marami ka palang negosyo. Well, halata naman. So ano? Tara na?
Well, pwede, sige. Ah, matatanggihan ko pa ba kung ganito kagandang babae ang nasa harap ko? Tara na. Tara. Kaganda mo talaga, Angelica. Oh, ang bango pa. Tayo ka muna. Ito tayo. Mm. Oh, gising ka na pala. Ito, binilan kita ng pagkain. Kain ka muna.
Nagabala ka pa? Okay lang naman sa akin, bayaran mo lang ako.
Babayaran naman kita, pero kumain ka muna. Mahirap na. Pinagod pa naman kita kagabi.
Sige na nga, sabi mo yan eh.
Hmm. Salamat ah.
Tol, basta.
Oh, pre! Okay lang. Basta ka.
Okay lang. So, pag-usapan natin yung plano. Nga pala,
Uy.
yan ang paunang bayad. Pag napaibig o napasagot mo siya, saka ko na ibibigay sa'yo yung full payment.
Nice. Okay to, pre. Salamat dito, ha. Kailangan na kailangan ko pa naman to ngayon.
Siyempre naman, tol. Basta ang goal natin dito, masaktan mo ang babaeng yan. Gusto ko, pag napaibig mo siya, iinsultuhin mo siya, iparamdam mo sa kanya kung gaano siya kawalang kwentang bayarang babae.
Nga pala, pre. Bakit gusto mo siyang masaktan? Parang mabait naman yun, ha.
Mabait? Gusto ko lang naman ibigay sa kanya ang sakit na binigay niya sa akin. Mukhang pera yun eh. Piniraan ako't pinaasa. Yan mo. Tuloy lang natin tong plano natin. Pagpatuloy mo lang yung pagpapanggap mo at ako nang bahala sa gamot ng nanay mong may sakit. Ayos ba yan?
Maraming salamat, pre, ha. Maasahan mo ako.
Sige.
Kang masaya ka sa pinagagawa mo dyan, eh.
Selfie tayo.
Sobrang nahulog na talaga ako sa'yo.
Kiss. Matamat kiss sa cheeks.
Ah, pumuna tayo.
Alam mo, simula nung nagkakilala tayo, naging masaya ako.
Bakit? Hindi ka ba masaya?
Hindi eh. Alam mo naman ah, bayarang babae lang ako. Kadalasan nga, hindi ako nakakatanggap ng respeto. Pero ikaw, iba ka.
Paano iba ako? Eh, simpleng tao lang naman ako na may pera.
Alam ko naman na, oh. Businessman ka nga, di ba? <laughs> Pero seryoso, simula nung nagkasama tayo, sa'yo ko lang naramdaman yung inalagaan ako ng tama. Yung rerespetuhin ako. Ewan ko nga kung sa tuwing magkasama tayo, nakakalimutan ko na ang dumi-dumi ko.
<sighs> Hindi, Angel. Hindi ka madumi. Alam mo kung ano yung madumi? Yung mga utak ng tao na walang ginawa kundi husgahan ka at ang trabaho mo.
So, hindi ka nadudumihan sa akin?
Hindi, Angel. Wala naman kasi sa body counts kung halaga ng isang babae. Kahit ano ka pa o anong trabaho mo, wala akong karapatan na husgahan ka.
Salamat ah.
Alam mo, gusto kita. Mahal kita. At hindi yan magbabago.
Salamat, Steven ah. Mahalin kita, Steven.
Talaga? Minahal ka niya? <laughs>
Oo, pre.
Kita mo? Pakitaan mo lang na mayaman ka, mamahalin ka kagad. Ibang klaseng babae. <laughs> Nga pala, tol. Ito yung full payment ko sa'yo, ha?
Uy, maraming salamat, pre.
Walang problema. Alam mo, dahil mabilis mong napaibig si Angelica, dadagdagan ko pa yung bayad ko sa'yo.
Napakaswerte ko naman sa'yo.
Kawawang Angelica. Di niya alam na ang lalaking nagpapakita sa kanya ng kabutihan, puno din pala ng kalokohan. <laughs> Well, sa bagay, bayaran eh. Huwag na siya mag-expect na may magseseryoso sa kanya.
Hayaan mo na yan. Angelica! Sandali!
Ang kapal din naman ng pagmumukha mo! Matapos mong iparamdam sa akin lahat-lahat. Tapos ano? Maririnig ko lang na binayaran ka lang para gawin sa akin lahat yun? Ang sama mo, Steven!
Magpapaliwanag ako sa'yo, Angelica.
Bakit ka pa magpapaliwanag? E tapos na din yung obligasyon mo sa kanya. Hello, Angelica. Kamusta? Surprise! Ano? Masakit ba?
Tumigil ka na, pre! Sa totoo lang, pinatawag na naman kita, hindi dahil gusto kong pera mo eh. Kundi, gusto kong sabihin sa'yo na ipatigil na natin tong deal natin. Mahal ko na si Angelica, pre.
Ka- kasi kahit sa maikling oras lang ng pagsasama namin, nahulog na ako sa kanya.
Putya. Seryoso ka ba? Di ba yan ang babae yan, oh? Marami ng lalaking nakahawak sa kanya. Hindi mo ba nakikita?
Wala akong pakialam. Kasi simula ngayon, hindi na siya magtatrabaho sa bar. At ako ang gagawa nun para sa kanya. At Angelica, pasensya na kung nagsinungaling ako. Wala na kasi akong choice eh. Yung araw kasi nang nagkasakit si nanay, dun pumasok si Michael sa akin para humingi ng pabor.
So, totoong wala kang business? O eh, kung ganun, ano ka?
Hindi. Lahat ng pinakita ko sa'yo, lahat ng nararamdaman ko sa'yo, totoo yun. At totoong mahal na mahal kita, Angelica.
Mahal mo ko? Eh, ang dumi-dumi ko ng babae. Madami ng lalaking gumalaw sa akin. Sigurado ako, wala nang lalaking gustong mahalin ako kasi isa lang akong babaeng bayaran.
Di totoo yan. Kasi handa ako. Handa akong mahalin ka. At patunayan sa'yo na kamahal-mahal ka.
Hindi ka nandidiri sa akin.
Hindi, Angelica. Wala naman akong pakialam kung ano ka eh. Ang mahalaga kung sino ka. At pinili kong mahalin ka. Tanggap ko lahat ng imperfections mo. Even your past. Kaya sana bigyan mo ako ng pagkakataon na iligtas ka sa madilim mong mundo.
Mahal din naman kita, Steven eh. Wala akong pake kung sino ka man o ano ka man. Basta ang alam ko, ikaw lang yung nag-iisang nagpaparamdam sa akin ng ganito.
Mahal talaga kita.
Punyemas! Magsama kayo dyan!
Kailangan mo rin.